Ito guys, balik adventure na naman. Dito kami pumunta sa parting malayo. Hoy, balatan agad. Malaki na ito. Kahit hindi na estimate din, kitang-kita man. three fifty. Thank you Lord. At may pandurudugtong agad. Sana marami pang kasamahan. Langoy uli. Kumakapal na ang mga dahon-dahon dito sa bahura. At ito, may kanuping. Ayun, sapol. Hoy, dalawa pala yun. Nadubol. Punong itong isa. Akala ko isa lang. Parang ang lakas ng tsamba ko ngayon. Isang pana, dalawang isda. Langoy uli. Ito, surahan. Ganda ng pusto. Ayun, gitik. Yun lang, hindi madala dito sa labas. Ito, sumama rin. May ihawin agad ang inakay ko. Kinasakul itong panat, may nakita akong dalagang bukid. Ayan, sapul. Ayos ang bagong spot na ito. Kahit madumi na itong bahura, may isda pa. Ito mga dahon-dahon sa bato, kung tawagin dito, guling-guling. At may samaral, nasa parteng unahan. Igihin ko ng pwesto. Ayun, sapul. At may napansin pa kong isa. Andito sa ilalim ng corals, kasamuna. Maamo. Yari ka. Ayun, sapul rin. Bali dalawa. Estimate ko ma isang kilo na ang dalawang ito. Masarap na luto dito, sinasabawan.
Hoy, banagan! Nagagapang! Ay ha, malamalak ito. Nandiyan na naman. Sinusungkit ko. Pinapaganda ko ng pwesto para magandang damputin. Pinapasandal ko yung buntot sa bato. Palilipadin ko ito sabay dampot. Hops! Huli ka! Hindi ko natutukan ng camera. Hamal yan. Banagan pailipadin. Ano ito? Ibon? Ay hamal na bunganga ito. Good size na ito. eight hundred ang kilo. Hanap uli. Baka meron pa. Dandahan lang para kita yung mga nakatago. Lalong makapal ang dahon dito. Ito, may lapu-lapo. Nakatago sa dahon. Aroy, umalis pa. Ando na, pumunta na sa parteng malayo. Buti at huminto. Sigurado ka na? Ayun, sa pool. Kala mo hindi kita mapapansin? Magaling tumago. Nasa ilalim ng mga dahon. O gapo or lapu-lapo kung tawagin dito. Hanap uli. Ito. Labahita. Yari ka. Ayun, gitik. Ganda ng pagkatama. Labahita bad ito. forty ang kilo. Ito ang isdang inaayawan at palangsa raw. Ang isdang hindi malangsa, yung nasa libro. Wala rin tinik yun. Hoy, banagan! Dapat damputin ko kaagad. Huli ka! Aroy! Nakawala pa. Ando na sa malayo. Sayang nito kung hindi makukuha. Huminto. Mailap! Huli ka! Nakuha rin. Hindi ko natututukan ng video pagdadampot. Kailangan kasi mabilis ang dampot para hindi makaporma. Kaya lang muntik pang hindi makuha. Sana meron pa. Ito, may labahita. Nasa pinakailalim. Ayun, sa pool. Yun lang, hindi madala dito sa labas. Ayan, sumama rin. Labahita bad.
Masarap raw itong piniprito. Lahat man ng isda masarap, lalo na kung sariwa. Langoy uli. Itong mga dahon-dahon na ito, pag ito nawala, matabi ang isda dito. Labahita. Yari ka. Ayun, sapol. Kapag marami na kaming nahuling labahita, minsan hindi na binibili ng buyer. Nauumay na siguro. <laughs> Nakatanggal pa. Ayan, sapul pa. Butat hindi nakalayo. Wasak ang tama. At ito, may isda pa. Kanuping. Ayun, sapol. Hindi na madala. Yun lang. Ayun, sumama rin. Hanap uli. May kanuping. Nasa pinakailalim. Ano raw kung abutin ng pana? Hindi makita sa camera. Ayun, hindi tinamaan. Lalong nagpasok sa loob. Habang na talagbago ito. Nasaan na kaya? Tingnan ko dito sa dati. Hoy, lumabas! Ayun, sapul. Masarap itong pinapaksiw or prito. Masarap rin makatinik. Dito naman tayo sa parteng buhangin. Oy, balatan! Ito ang balatan na suro-suro kung tawagin dito. Na one hundred hanggang one twenty man ang big nito. Big na ito. Baka sakaling bayaran ng one twenty. Nakakatakot lang ito tingnan at maraming tinik-tinik. Kwartang linaw na ito. Hanap uli. May isda doon sa parteng unahan. Talagbago. Ayun, sapul. May isa pa.
Nasa pinakailalim. Nanginginig pa ang kamay ko. Oh. Ayun. Hamol yan, hindi tinamaan. Pasmado ang kamay ng ito. Hindi ka patamaan at kukulatahin na kita. Ayun, hamal yan, hindi na naman tinamaan. Ayan, tinamaan din. Ay, hamal na kamay ito. Grabe ang pagkapasmado. Nasubrahan na naman ang kahawak ng bao. Langoy uli. Tiyaga-tiyaga lang. Oops, balatan. Estimatein ko kumabig na. Alanganin pa. Medium lang ito. Kunin ko. Bayaran baga ng buyer ng one fifty. Di kwartang linaw na din. Hanap uli. Ops, manitis. At may talagbago pa. Ito muna talagbago. Ayun, sapol. Kasa muna. Hindi gumagalaw itong manitis. Sigurado na ito. Ayun, gitik. Magkapareho lang ito ng presyo. one hundred twenty ang kilo. Manitis or timbungan. Hanap uli. Sige, labas kayo. May isda dito sa ilalim. Solid. Dalawa. Ito muna sa taas. Ayun, sapul. Nakatanggal pa. Kasa uli. Nakalayo na. Andito yung isa. Ayan, sapul. Nakalayo na yung isa, sayang. Hanap ulit tayo. Ito, ako pa pa. Pasuot na. Butat bumangga sa bato, hindi nakapasok. Sinusungkit ko para lumabas. Kaya lang ayaw lumabas, kaya dinampot ko na lang. Matagal pang makuha. Good size na ito. Estimate ko ma two hundred grams. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Dito guys, nag-uutay-utay na rin kami pa uwi. Nag-isang dive lang kami. Maganda at yung dalawa kong kasama, marami rin napanang isda. Halos lahat magandang klase. At marami rin silang nakuhang balatan. Ako isa lang. Kwartang linaw na ito. At ito yung huli namin sa isang dive. Muntik pang mapuno itong isang kahon.
Pinipili na yung mga pambinta. Ititimbang na para maging kwarta.
Pag mainom kayo, yung parehas tayo.
Karamihan mga kanuping,
Ay, matikim.
talagbago, haralo.
Kala mas tagal sa inom. Wala po nakakarating kay Amado.
Ito na guys, yung kita kagabi sa isang dive. Kasama na balatan dito. eleven thousand one hundred fifteen, one thousand one hundred twenty-five ang puhunan, one thousand nine hundred ninety-eight bawat isa.
Pero ito kahit dalawang kilong solid. Sabi kayo mayo ng sili marami. Saan?
Thank you ulit kay Lord at may panibago na namang pandurdugtong.
Trabaho sana. Landa. Ay, sa planta, ma.